To the rescue naman si House Deputy Majority Leader at A C T C I S Party List Representative Erwin Tulfo kay House Speaker Martin Romualdez sa mainit na usapin ngayon ng charter change. Ayon kay Congressman Tulfo, walang kinalaman si Romualdez sa tinutulak na People's Initiative Movement. Bukod dyan, mariin din itong pinabulaanan na may plano umano ang liderato ng Kamara na gawing regalo kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang charter change sa State of the Nation address nito ngayong twenty twenty-four. Ani Tulfo, isa siya sa makakaalam kung may plano si Romualdez, lalo na kasama siya sa communications team ng House Speaker.
Wherever they got that information, I don't know. Uh, siguro sinisiraan lang. But on my part as a communications head of uh, Congress, wala namang instructions na gano'n na let's do this, let's push this. Yung sinasabi nga kanina, narinig ko na regalo sa um, sa SONA. There, there's no such thing. Eh. Uh, there's